Hello mga B! Tara, tuklasin natin ang ganda ng Magsingal. Nililibot namin ngayon ang Magsingal Ruins, originally built in sixteen seventy-six by the Spanish friars. Pero during the Ilocos Revolt led by Diego Silang, nasunog ang original church. Kaya ito na lang ang natira. Katabi ng ruins ang isang dating kumbento na ngayon ay isa ng museum. At kung mapapansin nyo, may mga balete trees dito na sobrang lalaki. Sila ang nagsisilbing living witness sa lahat ng nangyaring pagbabago sa Magsingal through the centuries. If history is your thing, for sure you're gonna love this place. Beside the ruins, makikita nyo naman ang new church built in eighteen twenty-seven. Ang ganda ng Baroque altar nila dito. Sobrang intricate at grabe yung details. Pero ang nakakaagaw atensyon at pansin talaga dito sa simbahan ay yung kanilang world-renowned pulpit. Isang obra maestra na kinikilala as one of the most beautiful and unique sa buong mundo. Even the international experts from anthropologists to church art collectors talagang napapahanga sa details at ganda nito. You can really say it was made by the hands of an angel. After ng sightseeing, syempre food trip naman. Dito sa Magsingal, hindi pwedeng hindi mo matikman ang kanilang tinubong. Paano siya kainin, you ask? Kailangan mo munang ipukpok sa matigas na surface bago mabiyak ang kawayan. Sobrang special ng tinubong kasi hindi lang ito masarap, very cultural din. Alam nyo ba, tuwing Pasko, sikat na sikat ito bilang panregalo, a taste of Ilocano tradition wrapped in bamboo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pasyal na sa Magsingal. Yun lang.